Ano ba yung sasabihin mo sa akin?
Meron. 2 linggo na kasi ang nakalipas simula nung may nangyari sa atin. Ngayon kasi, iba na yung nararamdaman ko. Ilang araw na akong nahihilo at suka ng suka. Nung nakaraan pa nga eh, mahalata pa ako ni nanay. Kasi ang tagal-tagal ko sa CR. Pero ang sinabi ko na lang sa kanya, masakit yung tiyan ko. Pero ang totoo niyan, nagsusuka talaga ako.
Ano, Kikay? Ano ibig mong sabihin?
Aaron, buntis ata ako. Kasi gantong-ganto yung nararamdaman ni nanay nung pinagbubuntis niya si Pongpong.
Ano, Kikay? Buntis ka. Huwag mo nga pinaglolo ko. Di pa ako handa. Marami pa akong pangarap sa buhay.
Oo, Aaron. Feeling ko buntis ako. Kasi yun talaga yung nararamdaman ko. Bakit, Aaron? Kung sakali mang buntis ako, hindi mo ba ako paninindigan?
Ano ka ba naman, Kikay? Hindi sa akin yan. Posibleng mabuntis kita. Isang beses pa lang may nangyari sa atin. Baka sa ibang lalaki mo yan.
Aaron, alam mo naman na ikaw lang ang boyfriend ko. At alam mo naman na ikaw lang nakauna sa akin. Huwag mo naman akong pag-isipan ng ganyan. Akala ko ba mahal mo ako? Ba't ayaw mo akong panindigan? At kung sakali mang meron to, panindigan nating dalawa. Kasi ginawa naman natin to eh.
Basta, kung meron man yan, ipalaglag mo. Dahil masaya ako sa buhay ko ngayon.
Aaron, ganyan ka ba talaga? Hindi mo kaya magpakalalaki? Magpakalalaki ka naman. Dahil pareho natin ginawa to. Nagpakatotoo ako sa'yo. Sana naman magpakatotoo ka din sa akin.
Alam mo, Kikay, masyado ka na madrama. Sige na, dito na ako. Maglalaro pa kami ng basketball ng kaibigan ko.
Mahal, papasok na ako.
Ah, mahal, ito na yung bag mo. Nandiyan na rin yung baon mo.
Nga pala, mahal. Bukas, wala akong pasok. Mamasyal naman tayo. Kasama yung mga bata para makapag-bonding naman tayo.
Sige, mahal. Mag-iingat ka pagpasok.
Sige na, dito na ako. Mahal, parang umiiyak yung anak mo.
Oo nga no, si Kikay yun.
Tignan nga natin.
Kikay anak, ano nangyayari sa'yo?
Kikay, magsabi ka nga ng totoo. Ano bang nangyayari sa'yo?
Kikay. Kikay anak, kinakausap kita. Kikay.
Kikay, magsalita ka nga. Ano bang nangyayari sa'yo?
Ano problema, anak?
Wala kayong alam. Hindi niyo alam kung anong nararamdaman ko.
Kikay, anak.
Mahal, kausapin mo nga yung anak mo. Papasok na ako sa trabaho ah. Baka kasi malate pa ako eh.
O sige, mahal, mag-ingat ka.
Ikaw nang bahala dyan.
Kikay, ano bang problema, anak? Kikay, anak. Paano namin malalaman kung hindi mo sasabihin?
Hayaan niyo na muna ako, Nay. Hayaan niyo na po muna ako mapag-isa.
Sige na, anak. Magpahinga ka na ulit. Basta pag gusto mo ng kausap, andito lang si nanay ha. Handa ako makinig sa'yo. Sige na.
Sige, Nanay. Matutulog na lang po ulit ako.
Pong anak, tatanungin lang sana kita kung may alam ka kung bakit nagkakaganyan yung ate mo.
Bakit po, Nay? Ano po nangyari kay ate?
Kasi kaninang umaga, bago pumasok yung tatay mo, iyak siya ng iyak. Ang sabi niya, hindi daw namin alam kung anong nararamdaman niya.
Ay, Nay, di ko po alam kung ba't nagkakaganyan si ate.
Wala ka ba talagang alam, anak? Baka may nakakaaway ang ate mo sa school. O kaya baka may boyfriend na yan, kaya nagkakaganyan.
Ah, Pongpong, baka pwede naman wag mo na lang ako isumbong kay nanay. Ang totoo niyan, galing talaga ako sa boyfriend ko.
Ano ate? May boyfriend ka? Alam ba ni nanay yan? Tsaka anong oras na oh? Tanghali ka pa umalis sa bahay.
Pong, totoo niyan, di talaga alam ni nanay. Kaya pwede bang sa atin dalawa na lang muna? Kasi natatakot ako na baka pag nalaman ni nanay, paglayuin kami ng boyfriend ko. Kasi Pong, mahal na mahal ko talaga yung boyfriend ko eh.
Sige ate, di ka sabihin kay nanay. Pero bakit gantong oras ka na umuwi? Alam mo naman na pauwi na si tatay.
Pong, nag-inom kami ng boyfriend ko kasama yung mga barkada niya. Tas nalasing ako. Tas nakatulog ako sa bahay ng boyfriend ko. Kagigising ko lang, kaya ngayon pa lang ako makakauwi.
Alam mo ate, magalit talaga si nanay tsaka si tatay sa ginagawa mo. Pero sige, di kita isusumbong. Basta wag mo nang ulitin yun ah.
Oo, Pong, hindi ko na uulitin yon. Basta ipangako mo sa akin na hindi mo ako susumbong kay nanay at tatay.
Oo ate.
Sige, tara na, umuwi na tayo.
Tara. Wala po talaga, Nay. Tsaka tingin ko, Nay, wala naman po yung boyfriend si ate. Kasi wala naman po ako nakikita niya kasama lalaki.
Ah, ganun ba, anak? Ay nako, kaya nangyayari dyan sa ate mo. Pong anak, yung ate mo na naman ata yan. Tara nga, samahan mo ko.
Kikay anak, ano ba nangyayari? Umiiyak ka na naman. Kikay! Kikay, ano ba nangyayari? Ano, nababaliw ka na ba?
Oo, Nay. Baliw na baliw na ako sa isang lalaki.
Kikay, ano? Halika nga, tumayo ka. Doon tayo sa kwarto. Halika dito, anak. Kikay, anak, umamin ka nga sa akin. Bakit ka nagkakaganyan? Ha? May nakaaway ka ba? O niloko ka ng isang lalaki? Magsalita ka.
Nay, mahal na mahal ko po siya. Mababaliw ako pag nawala siya sa akin, Nay.
Nay, totoo po niyan. May boyfriend po sa ate. Sinabi niya po sa akin nung nakaraan.
Ano pong? Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin yan? Kikay, nang dahil lang sa isang lalaki, nagkakaganyan ka na? Tsaka, masyado ka pang bata para mag-boyfriend.
Hindi ko po alam, Nay. Mahal na mahal ko po siya, Nay. Pero Nay, ayaw niya po sa akin.
Halika nga, puntahan natin yung lalaki na yan para makausap ko.
Ayoko, Nay. Baka mas lalo niya lang akong layuan.
Ay naku, Kikay. Hayaan mo, pagdating ng tatay mo, kakausapin namin yung lalaki na yan. Pong, kilala mo ba kung sino yung boyfriend ng ate mo?
Nay, di ko po kilala. Baka po yung kaklase niya na lagi niya pinupuntahan na si Iya. Baka kilala niya po yun.
Nay, parang awa niyo na po. Huwag niyo na po siyang puntahan. Huwag niyo na rin po sabihin kay tatay.
O sige anak, basta pag naging maayos ka ngayon, hindi ko na sasabihin sa tatay mo. Pero pag dumating yung tatay mo, na ganyan ka pa rin, kakausapin talaga namin yung lalaking iniiyakan mo.
Sige po, Nay. Ayusin ko na po yung sarili ko.
Sige na, itutuloy ko na yung paghuhugas ko ng plato para makakain na rin tayo.
Sige po, Nay.
Aaron!
Okay, Kay. Anong ginagawa mo dito? Basta-basta ka na lang pumapasok ah.
Aaron, di mo ba ako na-miss? Di ba ito naman yung gusto mo? Ibibigay ko ulit sa'yo.
Kikay, tigil-tigilan mo nga ako. Tsaka yung una nangyari sa atin, di ko ginusto yun. Sige na, umalis ka na dito.
Aaron, ganyan ka ba talaga? Pagtapos ko ibigay lahat sa'yo, tapos babaliwalain mo na lang ako.
Di ba nga, sabi ko sa'yo, di ko ginusto yun. Sige na, umalis ka na.
Aaron, paano itong dinadala ko? Eh, ikaw ang tatay nito. Huwag mo naman takasan yung responsibilidad mo.
Anong anak? Di ba sabi ko nga sa'yo, hindi ako ang amanan. Kung gusto mo, ipangako mo sa iba.
Ang kapal naman ng mukha mo. Sariling anak mo, gusto mo ipako sa iba. Aaron, di ba ito naman yung gusto mo? O ito ibibigay ko sa'yo, mahalin mo lang ako.
Kahit magabad ka pa sa harapan ko, di na maulit yung nangyari sa atin dalawa. Sige na, lumabas ka na dito.
Aaron, ayoko. <laughs> Mahal kita, Aaron.
Huwag ka nang babalik dito ah.
Aaron. Aaron.
Kikay? Ano kaya to? Kikay, anak! Kikay! Pong anak, nakita mo ba yung ate mo?
Hindi po, Nay. Natulog din po kasi ako.
Ay nako, saan na naman kaya nagpunta yung ate mo? Halika nga, samahan mo ako, hanapin natin.
Sige po, Nay. Nay, dito po yung bahay ng kaklase na Ate Kikay, na si Iya.
Sige anak, sana nandyan yung ate mo. Tao po! Tao po! Tao po!
Oh, may tao ah. Sino kaya yun? Oh, tita, kayo po pala yan. Bakit po?
Itatanong ko lang sana kung nandyan yung anak kong si Kikay.
Ay, tita, wala po dito eh. Di naman po pumunta.
Ah, ganun ba? Sige, salamat. Pong, saan na naman kaya nagpunta yung ate mo? Baka nagpunta na naman yun sa boyfriend niya.
Baka nga po, Nay.
Ay nako, tigas talaga ng ulo ng ate mo. Iya, dito na kami. Maraming salamat ulit. Sige po. Pong, alam mo ba kung saan nakatira yung boyfriend ng ate mo?
Hindi ko nga po alam, Nay.
Ay nako, saan kaya natin hahanapin yun?
Si Kika yun ah. Ano kayang ginagawa niya dito?
O, Kikay, anong ginagawa mo dyan?
Wala, Iya. May iniisip lang ako.
Galing sa amin kanina yung mama mo. Hinahanap ka.
Hayaan mo yun. Uwi na rin naman ako maya-maya eh. Eh ikaw, ba't ka nandito?
May pinapabili kasi sa akin dyan si nanay sa grocery. Eh nakita kita, kaya pinuntahan kita.
Ah, kaya pala.
Nga pala, totoo ba yung sinasabi sa akin ni nanay na buntis ka daw?
Iya, di pa naman ako sigurado eh. Pero lahat ng sintomas ng pagbubuntis, nararamdaman ko.
Ay naku, Kikay, paano kung buntis ka talaga? Sinabihan na kasi kita eh, hindi ka kasi sa akin nakikinig.
Wala eh. Mahal ko talaga si Aaron, pero binabaliwala niya lang ako. Kanina nga pumunta ako doon, tinataboy niya lang ako.
Ano yon? Pagtas may mangyari sa inyo, tsaka kanya itataboy. Sinabihan na kasi kita na utak yung gamitin mo, hindi yung puso.
Iya, sorry ah, kung hindi ako nakinig sa'yo. Sana pala nung una pa lang nakinig na ako para hindi ako nagkakaganto. Wala eh, mahal na mahal ko talaga si Aaron, tsaka nangyari na.
Paano ngayon yan? Tinataboy ka na ni Aaron. Paano kung mabuo yung dinadala mo?
Yun nga yung malaking pinoproblema ko eh. Kasi nung sinabi ko kay Aaron, sabi niya ipalaglag ko. Hindi kaya ipako ko na lang sa iba.
Grabe naman yun si Aaron. Ayaw niya panindigan yung ginawa niya. Ayaw niya magpakalalaki.
Wala eh. Nagmakaawa na talaga ako sa kanya. Kaso ayaw niya na talaga.
Eh di ba pinapapunta ka ni nanay, pagpipitihin ka? Bakit hindi ka pumunta?
Wala eh. Natatakot talaga ako sa pwedeng magresulta. Tsaka na lang siguro pag may lakas loob na ako. Kasi baka mas lalo ako mabaliw pag nalaman ko buntis talaga ako.
Ay nako, Kikay, mas lalo ka lang mababaliw kung iisipin mo yun. Kung ako sa'yo, tanggapin mo na lang kung anong ibibigay sa'yo ng Diyos.
Maraming salamat talaga, Iya ha. Buti na lang talaga nandyan ka. Palagi mong pinapalakas yung loob ko.
Tara na, Kikay, umuwi na tayo. Bibili pa kasi ako sa grocery. Tsaka mauna ka na. Hinahanap ka na kasi sa inyo. Baka nag-aalala na yung nanay mo.
Sige, Iya, tara na.
Saan na kaya to si Kikay? Anong oras na oh? Ay.
Mahal, asan yung mga bata?
Oh, mahal, andyan ka na pala.
Ano nga palang nangyari kay Kikay kaninang umaga?
Mahal, gusto sana kitang makausap eh. Si Kikay kasi.
Nay! Tay! Nandito na po pala kayo. Mano po. Nay, mano po.
O Kikay, saan ka na naman galing?
Atay, dyan lang po, nagpahangin lang po. Ang sama po kasi ng panaginip ko kaninang umaga eh. Kaya po lumabas na lang po ako.
Ah, ganun ba? Kala ko kung ano na nangyari sa'yo kaninang umaga. Mahal, may pagkain na ba tayo?
Oo, mahal, nakapagluto na rin ako. Tara na, para makakain na tayo. Sabay-sabay na tayo.
Tara.
Pong, tara na, kakain na.